Good news kabayan, kasi goodbye na tayo ha sa O E C at hello naman sa O F W Pass. Kumusta kabayan? This is Dads from Dad's InfoTV. Dati kailangan pa natin ng i-print yung O E C. Tatlong kopya, naalala ko pa yon. Kapag ka tayo ay mga balik manggagawa na kagaya ko, babalik na tayo sa abroad, kailangan natin mag-print ng O E C kabayan. Pero ngayon, hindi na po ito kailangan. Naalala ko pa, tatlong kopya kailangan mo sa ibigay sa immigration at para dun sa pagkukolekta ng refund. Pero ngayon kabayan, hindi natin kailangan magdala ng printed O E C. Okay? O E C kasi ibig sabihin Overseas Employment Certificate. Exit clearance natin ng mga O F W. Ngayon, hindi natin kailangan kabayan para makabalik sa ating mga job site. Kung ikaw ay isang balik manggagawa kasi may mas pinabilis na, na paraan at madaling paraan kabayan, bagong-bago. Ito yung tinatawag na Digital O F W Pass. Okay, ang O F W Pass kabayan ay actually hindi na ito bagong requirements. Ano? Ito ay isang bahagi na ng kasalukuyang digital departure process. Okay? Na pinapatupad ng Bureau of Immigration. Dati na natin hinihiling ito kabayan. Okay? Ito isang binuo, binuo ng isang, uh, department, kagaya ng Department of Information and Technology. Ito yung tinatawag na D I C T kabayan. Isang, uh, departamento na nag-asikaso nito at siyempre kasama na dyan ang D M W, Department of Migrant Workers, para mas mapabilis at mapadali ang proseso ng pag-alis natin ng mga O F W like me at like you. Sa parang itong kabayan ay mas pinadali ang proseso. Ito, oh, okay? Mas pina-, pinadali ang proseso at mas pinapanatili ng maayos ang monitoring natin ng mga O F W like you at like me sa ibang bansa o kahit na paalis pa tayo ng bansa. Narito kabayan ang mga paraan para makakuha ng O F W Pass. Una, mag-download lang kabayan ng, ayan no, i-download nyo na po ang eGov app mula po sa ating iOS kung kayo ay Apple at Play Store naman kung kayo Android, okay, users. Buksan ang app kabayan at sundin ang proseso sa pagrehistro gamit ang inyong personal impormasyon kagaya ng telephone number at email address kabayan. Okay? Pagkatapos nyo po magrehistro dito sa e gov dot p h, app, ay pumunta lang po tayo sa, may option dito eh, bandang sa bandang kanan. Ito yung tinatawag na N G A or National Government Agency, kabayan. Okay, click nyo lang ho yan, okay? At scroll down nyo pababa at doon nyo makikita ang D M W kasi napakaraming national agency dito, kabayan. I-click nyo ang D M W at dito makikita ang balik manggagawa kung saan maaari mong i- maaari tayo mag-generate ng inyo at aking O F W Pass na magsisilbing exit clearance natin, kabayan, kapag aalis na tayo. Ito yung pinapakita natin sa Bureau of Immigration. Hindi na papel, kabayan, na ang papakita doon. Q R code na mismo kung tayo babalik sa abroad. Okay? Ipakita nyo lamang po ang inyong na-generate na Q R code ng O F W Pass na ito. At ito'y ina-accept na po legally at nag-uumpisa na po ito ng immigration. Okay, Bureau of Immigration, tinatanggap na po nila ito, kabayan. So, di ba, napakasimple. Sa bagong paraan ito, kabayan, ay mas pinabilis, mas pinadali, at uh, mas secure ang pagbiyahe natin ng mga O F W. Wala nang papel, ika nga kabayan. Wala nang papel, wala nang abala, tipid pa. Pakita mo lang yung Q R code, okay? So, ano pang hinihintay mo, kabayan? I-download mo na ang e gov dot p h through, through Google kung kayo Android or sa Apple or Apple App Store naman kung kayo ay iPhone user, kabayan. So, yan po ang instruction, okay? So, ano bang gagawin natin? E di, let's try to get the O F W Pass using EGOVPH app, kabayan. Okay, make sure lang, paalala, dapat valid po. Valid po ang inyong employment contract. Dapat verified po ito, okay? Ng Migrant Office or D M W at dapat naka-encode na ho ito sa system nila kasi magre-reflect po yan dito. So, ano pang hinihintay natin? Subukan natin, kabayan. Kagaya ng sinabi ko, mag-download lang ho ng EGOVPH. Ayan, naka-download na ho ako. Kailangan nyo lang ay email address at phone number sa Pilipinas kasi magsisend sila ng confirmation email, magsisend sila ng six-digit code at kailangan rin gumawa, kabayan, ng M P I N kung hindi ako nagkakamali. six-digit din ho yun at uh, tinatanong nila at required yun, tinatanong, tinatanong ng e gov dot p h kung kayo magla-login. Okay, so once na makalagin na kabayan, ay punta lang ho tayo adun ayon sa instructions sa, sa dito lang ho mismo, okay? Pupunta lang ho tayo dito sa, ayan, N G A or National Government Agency. Sa may bandang kanan, may icon po dyan. Ano, hintayin na natin ho na lumabas. Oh, ang dami ho, kabayan. Ang dami, alphabet, alphabetical in order po ito. Okay? Nagsimula sa A, B, ayan, no? B I R, uh, andyan po ang D N R, D F A. So, i-scroll down nyo lang po, kabayan, hanggat mahanap nyo po, ayan, no, ang D M W. I-click nyo po yan, kabayan, at yan ho ang lalabas. Okay? May dalawang option. D M W website sa bandang taas at balik manggagawa naman sa may bandang baba. Ayan, nakikita nyo ba? Okay, click natin yung balik manggagawa. Para lang ho ito ha, sa mga O F W na gaya ko na balik manggagawa. Ibig sabihin, ito yung mga nagbakasyon sa Pilipinas na babalik na abroad sa kanilang mga employer or tinatawag na job site. Okay? I-click ho natin yung balik manggagawa. Ayan na. Ayun. So, dapat may internet kabayan ha, <laughs> kasi nga mobile app po ito. Eh. Kailangan po natin ng internet. So, ayan lumabas, oh, O F W. Ayan, oh, D M W Hub. O F W Hub. Okay, so welcome to O F W Hub. Continue. Okay, at yan na po. Ayan na. Okay, ang aking profile sa may bandang kanan. Ayan o, i-click nyo ho yung O F W Pass. Okay? At dito lumabas sa akin ay contract expired, which is alam ko naman kabayan kasi simula na dumating ako dito sa Canada ay hindi pa po ako nakapag-verify ng aking kontrata sa M W O o Migrant Workers Office, which is yan ang ating tungkulin na magpa-verify ng mga bagong kontrata kung kayo po ay lumipat na ng employer. So galing akong Dubai, nag-cross country ako, pumunta ako sa Canada. So kailangan ko magpa-verify ng kontrata, which is hindi ko pa nagawa. Pero may option naman dito nakalagay. Proceed with balik manggagawa process, or sa bandang baba na nakalagay later. So since tutorial lang ito kabayan, di subukan natin. Proceed. Pero kulay pula, yun, nakita nyo kulay pula. Kasi yung employer ko is, sa ayon sa system, ay taga Dubai pa. <laughs> Ayan. Hmm? So ayan, balik manggagawa. Are you returning to the same employer? Which is hindi na. Okay? Hindi na talaga. Pero sabihin na natin, uh, dahil tutorial lang naman ito, for the sake of tutorial, sabihin na natin, kunwari lang, babalik ako sa Dubai. Which is hindi naman talaga. Yes.
Click. Okay, click natin yung next. Yan, next. Okay. So dito, are you returning to the same job site? United Arab Emirates. Nakalagay, work site. City. Click natin Dubai. Ayan. Tapos, yes, next natin. Next. Ah, kailangan pa natin pindutin yung ano, pindutin yung yes kabayan. Pindutin yung uh, yes tapos next bago yung next. Okay? Step three of five. Are you returning for the same position? Dati employer, uh, dati yung tinatanong is yung job site means location. Sa step three of five, ang tinatanong naman ay same position. Since uh, pre previously, ang trabaho ko sa Dubai ay senior parts advisor sa isang automotive industry or dealership. Kung taga Dubai ka, alam mo yung Altair Motors, diyan po ako galing. Okay? So, step three of five, tinatanong, are you returning to the same position? Kunwari lang, babalik ako doon. I-click nyo, i-click nyo po muna yung yes. Ayan, yes. Okay? Magkukulay green siya at bago i-click yung next. So, ayan. Step four of five. Kulay pula na naman. <laughs> Ayun o, kulay pula. Kasi nga naman kabayan ay contract date is conflict. Hindi pa talaga updated ang aking employment contract kabayan. Okay? So, nakalagay dito, selected start date overlaps with your previous contract period. New contract must start after. Lumang-luma talaga, hindi updated ito kabayan. Kita nyo naman, no, yung contract June fifteen, twenty twenty-six, ah sorry, June fifteen, two thousand six, which is ito yung una kong kontrata pagkadating ko mismo. Napakatagal na kabayan, ano? Ay nako, napakatagal na talaga. So, try natin i-next. Ayaw niya kabayan. Ayaw niya mag-next. Standard contract duration is twenty-four months lamang, ano, which is talagang expired na. Napakatagal na, almost twenty years na. <laughs> So, paano ba ito gagawin? Subukan natin i-edit, okay? Edit natin yung date, ay yung ano, yung year. Contract start.
Well, in inedit ko lang ito kabayan ha, for the sake of this uh, tutorial. Tapos, i-next natin. Ayan. Re- review your responses. Okay. Na-edit naman pala yung ano, yung uh, date of ano, contract. Na-edit naman pala. So, proceed natin. Okay. Creating new contract. Ito naman kabayan, paalala ko lang is meron itong validity ha. Sana kapareho ng dating uh, O E C yung papel. Sa dat dati kasi is sixty days yung validity. Sana dito sa digital O F W Pass ay sana ganun din, ano? sixty days. So, new contract added. Ayan, no? New contract added. Congratulations, you have successfully added new contract. Ayan. New contract, we already generated your initial exit pass. Okay, next step, meron pa, paalala, review your updated contract details. Number two, review generated travel pass. Pangatlo, pangatlo, proceed to e-travel at least seventy-two hours prior to departure. Ibig sabihin kabayan, hindi pa rin nawawala, kailangan mo nyo pa rin ng e-travel. Mag-fill out ko kayo seventy-two hours bago na yung departure. Okay? So, bukod sa O F W Pass, iba pa rin yung e-travel pass, which is dito mo rin yan kabayan. Dito mo rin yan makukuha sa eGov P H. Okay? Back to O F W Pass. So, ayan na ho. <laughs> Meron na ho tayong O F W Pass. Ayan na ho yung O F W Pass ko. Okay? Meron siyang Q R code dito, which is yan ang ini-scan ng Bureau of Immigration Officer kapag ka nandun na kayo, paalis na kayo na Pilipinas. Yan o, O F W Pass. Okay? Ayan. Pero syempre, kailangan nyo pa rin e-travel ha, no? Pagkakalam ko kasi sa e-travel is required yun, papasok at palabas ng bansa. Okay? So napakaganda kabayan, ano? Napakaganda niya. High-tech na talaga, digital copy na kabayan. So ano pang hinihintay mo? E di mag-upload ka na ng eGov P H mobile app kabayan para makuha ng uh, O F W Pass. Kapalit ho ito doon sa lumang <laughs> yung traditional na printed na O E C. Okay? Kapalit ho ito ng O E C. Ngayon ay O F W Pass na po ang tawag. Okay? So, ano pang hinihintay mo kabayan? This is Dads from Dad's Info T V. See you soon. Shukran.